Masaya talaga pakinggan basta maingay yung mga alaga natin. Kasi ramdam nila na wala silang naramdaman, hindi sila nagtatamping. Kasi makikita kasi natin yan kapag umiikot tayo, hindi sila maingay. Ibig sabihin na may naramdaman sila, nakakaiba sa katawan nila. Yan. Kasi bawat ikot kasi natin, makikita kasi natin yan kapag may tamping sila. Kasi lagi naman tayo umiikot, dapat alam natin yung kung anong sakit nila, kung bakit nagkaganon sila. Saka nagtatanong tayo sa mga veterinaryo kung ano talagang mga baboy kasi sa amin, experience lang to. Ibabahagi lang din namin konti sa inyo kasi may kaalaman kami konti. Kung meron kayo natutunan sa mga video namin, paki-follow na lang, paki-share, para updated kayo sa mga video namin. Tingnan mo sa mga awat ko mga guys, oh. Tulog na sila. Nagpapahinga na kayo dahil busog na. Kapag gutom yan, maingay yan. Kapag pumasok tayo dito, lumalapit yan sa atin. Parang nanghihingi ng pagkain. Kaya tulad din yan ng tao. Kapag busog na, pahinga na sila, matutulog. Tulad yan, oh. Napakaganda ng mga ano nila, Korea usog. Sa nagtatanong sa amin, bakit ang malulusog yung mga alaga namin biik, saka yung mga inahin, ano daw sikreto namin dito sa farm, kung bakit daw ganun, saka ano namin alaga. Sa pag-alaga kasi ng mga baboy, ano kasi yan, pinagsisipagan talaga yan, saka pakiramdaman mo yung isang alaga mo, kung anong naramdaman nila, o anong tamping ba sila, o anong nakikita mo sa katawan nila. Tulad naman sa hindi kumakain ng mga inahin, ano na agad natin, pansinin natin kung bakit hindi siya kumain, kung anong dahilan na bakit nagkaganon siya. Kaya mga guys, yung alaga ko mga baboy mga guys, para din yung tao, alagaan natin ng todo. Kasi yan ang pagkukuhanan natin sa araw-araw. Kaya kung mayroon kayo natutunan sa mga video namin mga guys, paki-follow na lang, paki-share, para updated kayo dito sa farm na paano ko alaga dito sa mga baboy. Alaga na mga guys, oh. Kailangan sa panahon nga ito mga guys, kailangan natin magtiyaga, magtrabaho. Focus sa ginagawa natin kung ano man yung ginagawa natin sa buhay. Ay importante, maniniwala tayo kung anong mayroon tayo sa buhay. Huwag tayo mainggit sa mga iba kung anong nakikita natin. Magtrabaho tayo ng maayos kay para makamit natin yung pinapangarap natin sa buhay. Ang mahalaga, tawag tayo sa Panginoon kay para masubaybayan tayo kung ano man natin hinihiling. Kung mayroon kayo natutunan sa mga video namin, paki-follow na lang, paki-share. Kaya tulad dito sa pag-alaga sa aming mga baboy para updated kayo sa mga video namin dito sa farm.
Tips ko sa inyo mga mag-alalaga ng mga baboy ngayon mga guys, tulad nagsisimula lang kasi sa amin experience lang to. Tulad nito, wala pang 28 days mga guys. 27 days pa lang yan simula sa pinanganak sila. Malakas na sila kumain ng feed kasi simula nung 7 days, simula nung pinanganak sila, ituruan na namin pagpakain. O ngayon, aawatin sila namin na ngayong 28 days, malakas na sila kumain ng feeds. Hindi na sila maghanap ng nanay kasi dahil malakas na sila kumain ng feeds, tsaka hindi na kailangan nila magano pa ng gatas ng didi doon sa inahin nila. Yung tips ko sa inyo mga guys. Ay mga guys, oh, laki-laki. Wala pa itong sa ano, tamang edad na awatin sila, pero ang lalaki na nila, oh. Yan oh. Diba? Laki. Nasa mga 14 kilos na yan mga guys. Ganun kalaki. Yan pa oh, kasama ano? Ibang kulay oh. Yan. Oh. Ibang kulay siya. Parang ano eh. Pero yung nanay naman hindi masyado payat siya mga guys, kasi kapag tulad nito na malakas na dumidi yung mga anak, kailangan pakainin natin, pakainin ng marami yung inahin kapag hindi siya mangangayat. Yan. Pagdating naman, kung awatin sila, pagdating na 5 days, kailangan pwede na natin silang i-EI mga guys. Ito naman mga guys, oh, yung isang parwing namin na wala pang laman kasi nalinisan na namin to. Kailangan bago naman namin to lagyan ng inahin, kailangan siya nakakondisyon muna siya bago lagyan naman uli. Kailangan mapahinga muna siya ng isang buwan bago lagyan uli kasi para nakakondisyon siya ba. Isang buwan siya na walang laman. Tapos maglalagay na kami pagka nakakondisyon na sa disinfectant o ano mang pwede pa natin i-disinfect dito kasi tatlong disinfect kami ginagamit namin dito sa mga parwing namin bago namin lagyan ng inahin. Ganun din si gestating, araw-araw kami nagdidisinfectan sa parwing. Tapos itong parwing bago namin lagyan, dapat nakatatlong disinfectant to. Kasi iba-ibang disinfectant ang gamit namin kapag tatlong beses namin disinfectan yung isang building eh. Hanggang doon yan. Tapos may mga blower. Yan, mga linis na sila mga guys. Ano to, solid bakal, hindi sila mga tubo. Pero 22 kilos lang.